Ma'am Virginia, ano po ba ang trabaho ng kapatid ninyo? Ano siya?
Ah, driver company po.
Company driver siya. So yun, pumasok siya, umalis siya ng alas kwatro para pumasok doon sa ano, six A M ang call time, ay yung in niya dapat.
six A M po yung in niya. In niya.
Nakarating ba siya doon?
Yun nga po hindi alam.
Hindi na siya nakarating. So ibig sabihin, Shari, may nangyari sa kanya between the time na umalis siya na alas kwatro at saka yung papunta siya doon. Nai-report na po natin ito sa kapulisan, no, as a missing person.
Opo.
Gaano katagal na siya na nagtatrabaho doon sa
Bago lang po siya.
mga buwan pa lang o ano?
Buwan siguro po.
Mga buwan pa lang. Ano ang trabaho niya noon?
Driver din po.
Pero sa ibang company.
Company sa Cubao.
Okay. Meron ba kayong alam, nalaman, may nakaalitan kaya ito? Meron bang ah, hindi magandang engkwentro sa kung saan man na maaaring maging dahilan kung ba, may, may kagalit ba, ganyan?
Doon, yung sa dati niya pong trabaho sa Cubao, ang nakwento niya po sa akin, ano, nag, may dinaan na sa labor.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Yun po.
Kinaso.
Oo.
Okay.
Tapos po, hanggang sa wala na siya doon, ito po ngayon trabaho niya ngayon sa San Juan City.
Mm-mm. Oo.
Company driver din po.
Kumbaga parang nagkaroon ng, ah, ng ah, hindi magandang nangyari doon sa kanyang bag- dating pinagtrabahuan na umabot sa dole. Ganyan ba?
Dole, opo.
Natapos na ba itong kasong to?
Yun nga po hindi ko alam.
Ma'am Catherine Kahukom, magandang hapon po.
Hello, ma'am. Good afternoon po, ma'am.
Yes, good afternoon. Tungkol dito sa nawawala nga po na isa sa inyong mga empleyado, ito pong si ah, Joseph Pinlac Macaraeg, isang courier driver po ninyo ito?
Yes, ma'am.
Oo. So ma'am, apparently, ah, July twenty-four pa kasi ito. So bali parang halos tat- magtatatlong buwan na, no? Ah, yes ma'am.
Yes po.
Gaano katagal na po siyang nag-work sana dyan sa inyo?
Ano, ma'am, ah, siguro nung nawala siya ng mga ano, ah, nag-start kasi siya ng January sa amin.
Okay, so half month, ah, half, oo, so half a year pa lang.
January, opo. May half month na rin.
Ah, Oo.
Ay, half a year pala, sorry.
Ah, wala, hi- bali, nung July twenty-four po, hindi na po siya nakapag-in as per your records, tama po ba? Walang, hindi siya dumating.
Mm, hindi siya nakarating, ma'am, nung twenty-four.
Okay.
Na, oo. Ah, actually, nag-advise sa kanya yung visor niya na ah, kung hindi kaya niyang makapasok dahil na malakas ang ulan saka bumabaha, huwag na siyang tumuloy.
Oo. Oo.
Pero hindi na sin yung message ng visor.
Oo. Hindi rin sumagot.
Oo, wala ring reply, walang kahit na anong tawag. So,
Okay. Kasi ah, umuulan, may bagyo ba ito? Bagyo ba
Bagyo po.
yes po, nung twenty-three kasi siya, ma'am, nagpaalam siyang mag-half day.
ito, Shari, ano? Mm. Oo.
Ah, sabi niya kasi baka daw abutin daw siya ng baha daw sa daan.
Para makauwi siya.
So, ano, mm, para makauwi siya. Siguro kasi nakamotor nga to. So, yun ma'am.
Oo.
Tapos naka-out siya sa amin ng ano, ng mga eleven, mga magta-twelve yun, eleven forty-nine.
Oo. Mm.
Yun. Tapos kinabukasan, ah, wala na, hindi siya nakarating sa ano.
Hin- hindi na siya nakabalik.
Okay.
Oo. Ma'am, wala kayong balita dyan kung nakakontak ba siya sa iba niyang mga kasamahan or sa isa sa inyo?
Nagtanong, nung time kasi na yan, ma'am, na siyempre may bagyo ng time na yan, hindi ka din kami nakapasok, nag-resume kami ng mga Friday na po.
Oo.
Nung time na yun, nag-message na rin sa akin yung anak, si Jasmine.
Oo. Oo.
So, nung pag-resume namin dito, nag, nag, ano, ako, nagtanong ako dun sa company na pinag-ano niya, pinag-drive niya na kung nakapasok ba or may ano ba, mga kakilala, kung may update.
Oo. Oo.
Wala silang update din, ma'am. Then yun nga, kami na lang nung, oo, nung anak ng araw, everyday kami ang nagpagkausap ah, regarding nga dun si ano.
Wala din. Okay. Sige.
So,
Sir Abel, oo.
Hmm.
Ah, ikaw, kailan mo huling nakausap ang asawa mo?
Opo. Bale gabi po gabi po siya ng twenty-three.
Okay, so gabi ng twenty-three, nagkausap pa kayo.
Opo.
Ano naman ang kanyang...
Bale sabi niya po, may pasok daw po siya maaga, alas sais.
Mm-mm. Oo.
Pero meron din daw pong event pero hindi pa daw po niya sigurado kung kasama siya, pero maaga daw po pasok niya, six o'clock.
Mm-mm. Mm-mm.
So, aalis daw po siya ng mga alas kwatro.
Mm-mm.
So, sila simula po nun, ah, yun na po yung huli naming ano na about sa trabaho po na ano, papasok siya
Mm-mm.
Anong oras ang pasok niya, attorney?
maaga. Pero tinanong ko po mga anak ko, sabi nila tumawag pa daw po
Usual
Six.
yung sa opisina, pinapapasok po siya ng alas sais nga para
Hindi, yung usual po.
Oo.
i-confirm.
Parang hindi six yung pasok niya, attorney.
Kaya sabi ng asawa ko, papasok daw po siya. Kasi ganun po yun, eh, kapag sinabing pap may pasok, papasok po talaga yun.
Mm-mm. Yung bang pagpasok niya araw-araw, yan yung normal niya o yung nakagawian niyang pasok talaga?
Opo, mi madalas po siyang pumapasok ng ganyan tapos nakakarating po siya ng mga Mostly five thirty, minsan nandun na po siya eh, maaga kasi na, ma- mabilis po siyang kapag umulan medyo mabagal.
Oo. Mm-mm.
Pero kapag okay naman po, nakakarating po siya doon tapos tatawag siya ulit na dito na ako sa trabaho, ako pa lang ang na- nandito, sabi niya.
Mm-mm. Mm-mm.
Gaganon po yun sa akin.
Oo. Meron po ba tayong update tungkol po dito sa nawawala na isa sa mga taga-riyan po sa Rizal, ano? Itong si Joseph Pinlac Macaraig, kasi July twenty-four pa ito eh. Um, ang last na nakita sa C C T V, pero uh, nasa karsada, uh, umuulan, pero hindi na po nakarating sa kanyang uh, paroroonan sa opisina. Uh, meron po ba kayong update, sir?
Ah, ma'am, ang uh, update po namin dyan is uh, tuloy-tuloy po yung aming uh, pag uh, iikot dun sa mga possible na pinuntahan niya kasi po yung aming, uh, nung nag-backtrack po kami ng C C T V, uh, normal naman po yung kanyang pagmumotor hanggang sa naka, nakatawid po siya ng Montalban at saka uh, San Mateo.
Mm-mm.
So going po siya ng Marikina. Doon na po naputol yung uh, backtracking namin sa Marikina.
Okay.
So ang nakikita po namin uh, pwedeng possible na ano isa kasi po nung nung time na po na yan, ma'am, is sobrang lalim na po ng tubig ng baha dito sa sa lugar namin.
Yun na nga eh.
So baka po baka baka po hindi po namin masabi na baka po natangay o ano po siya kasi wala po kaming nakitang dahilan na para siya ay uh, ano po kasi wala naman po siyang problema po sa kanyang ano problema sa bahay.
Mm-mm. Oo, hindi naman ito, hindi naman natin masasabing foul play kaya o kung ano.
Opo.
Ang hinihingi ko lang po sa kumpanya is yung kung nakara yung C C T V po doon sa lugar nila.
Si T V po.
Mm-mm.
Gusto, yun po sana hinihingi namin na yung C C T V kung dumaan siya doon. Kasi dito sa amin, yung sabi nga po ng pulis doon is kunin yung C C T V doon sa mismong trabaho.
Ma'am Catherine, meron po bang C C T V in your area? Sa lugar po ninyo?
Ah, yes, ma'am. Meron, meron naman, ma'am.
Oo. Pwede po bang, uh, naibigay po ba natin ang copy nito para lang ma-check ng uh, kapulisan kung umabot ba siya dyan sa area ninyo?
Ano, ma'am, kasi as per company, after nung mag-receive yung anak nung salary ni, salary ni Joseph, opo, ni Sir Joseph, ano, sir, ano ma'am, ah, nagpunta ulit yung mga pulis po doon nung ah, August twenty-five.
Oo. Oo. Oo.
May dala silang paper po doon para po nga makakuha ng mga, ano, ah, tawag nito, yung mga footage within the area daw.
Oh, may, oo. So meron ba?
Opo. Opo. Eh, hindi ko lang sure kung nakakuha sila, ma'am. Kasi dun yung banda sa may, banda sa may
Nag-request po kami.
Okay.
company.
Nag
Oo. Merong ano, hindi meron yung magpunta din ng mga pulis. Then, ah, may dala silang papel mismo na, yun nga po, na nag-ano sila ng request ng C C T V footage doon sa mga area ng ano.
Oo. Oo.
Doon, doon mismo sa area.
Sa inyo, ma'am, sa ban- sa area ninyo, mer- kayo mismo, yung company, yung sa labas ng gate ninyo, meron ba?
Ah, hindi ko lang sure, ma'am, dun sa ano. Kasi ma'am, si ano, si company po na pinapasukan ni Makaregis, client po namin, ma'am. So, yung labas po
Meron
Ah, okay.
nila, hindi
po, ma'am.
Hindi sa inyo mismo.
ko lang po sure kung ano. Hindi po, kasi as agency lang po niya kami.
Ah, tama. Okay, I understand.
Yes po.
Okay. So, sa- saan po ito na company?
San Juan City po.
Ah, kay Gifts, opo. Kay Gifts and Packages po.
Sir, nahingan po ba natin yung gifts and packages ng C C T V ano nila, footage?
Ah, y- yes ma'am, na, ma'am nakapag-request na po kami ma'am na para ma-retract sa amin yung C C T V.
Oo.
So, so far ma'am, ngayon, sang, ngayon ma'am, hindi pa po nila na ibibigay po yung copy ma'am.
Ha? Bakit hindi? Ano daw po ang problema, Sir Rodel? Bakit hindi nabibigay?
Ah, ipi, ang, ang sabi po nila ma'am is uh, kailangan po munang ipaalam sa pinakamataas po nila.
Oh, oh, eh, hindi po, hindi pwedeng forever 'yan.
So inaantay po namin yun.
Ang alam ko may sampung araw or ano na
Hmm.
Ang,
Kumbaga may ultimatum ba?
na ano lang.
Yes ma'am, yes ma'am.
Ko, Shari, tatlong buwan na ang nakalipas, sana nandyan pa yun.
Opo, tutuloy-tuloy po namin ma'am.
Pero dapat meron ha, kasi dahil hiningi eh.
Tatlong buwan na po.
So ang preservation, ang nakapag-request na doon eh.
Nakapag-request na dapat. Opo.
So dapat na-preserve yan. Um, Sir Rodel, mukhang kailangan ito ng uh, siguro mas mataas pa na ano, no, na pag uh, sulat ba o follow up. Tapos sasamahan natin, Shari.
Siguro, ah, Sir Rodel, hindi na nga po <laughs> kailangan.
Mm-mm.
Dapat nga po, ah, matagal na eh.
Sila na dapat.
Opo eh. Ah, kung gusto niyo po, sasamahan na lang din po namin kayo, Sir Rodel.
Oo.
Pero dapat kasi, Sir, July pa po yan.
Oo.
Ah, October na po ngayon. So sana po, meron na po tayong copy. Meron na rin po tayong um, magandang ah, ilalatag na sasabihin sa family.
If if only to ano, if only to eliminate that possibility. 'Di ba? Yung dapat covered lahat ng bases eh.
Opo, kasi July pa po ito. July pa ito eh. Opo eh.
Oo.
oo.
Kaya po nag-worry na din po yung family, ah, Sarge ah, Mina, no?
Mm.
Pero gayon pa man, sir, um, samahan po namin sila, ma'am, no, sa office po ninyo at kung may maitutulong po ang aming programa po, sir, ito na po yung chance po ninyo.
Mm.
Gusto niyo pong manawagan, ma'am?
Opo.
Opo.
Ah, magandang hapon po. Nananawagan po ako. Yung kapatid ko po hanggang ngayon, di pa namin alam kung nasaan. Kung sino man pong nakakakilala sa kanya. Kung pwede lang po, pakitawagan po. Yung nandun po, yung numero pong nandun sa missing person.
Sa mga manonood po, nakikiusap po. Opo, sa mga nakikiusap po ako sa inyo, ha. Umuwi ka na kung sakali meron man po nakaano sa asawa ko. Sino man po nakakita sa kanya o kung sakali may nakatulong po, pakiusap po, tatlong buwan na po. Sana po makasama na namin siya. Mga anak walang kasama. Parang awa niyo na po.
Mm-mm.
Hirap po magtrabaho. Siya lang po yung halos inaasahan ng mga anak ko. Malaking tulong po sa inyo para mai-share din po ito.
Mm.
Maraming salamat po.
Gaano katagal ka na dyan sa Hong Kong, Sarah Bell?
Bale dito po bago po ako, bale isang taon po. Bale dito sa Hong Kong halos seven year, ano na po ako, anim.
Mm-mm. Six years. So hindi ka pa, wala ka pang, wala ka pang schedule na makabalik na dito sa Pilipinas muna.
Magpipit opo. Umuwi umuwi po ako nung malaman ko na hindi pa rin po siya nahahanap.
Okay.
Nagpapaalam po ako sa amo ko ng seven kasi ano po, eh, urgent po.
Mm-mm.
Seven days lang po yung ano, baka sakali.
Oo. Emergency.
Tas nakiusap po ako na baka pwede mag-extend kasi hindi pa po kaya ng gano'ng ano, kabilis.
Oo, emergency.
Eh, nung hindi na po kasi sabi nga hanggang two weeks lang yung bakasyon ko kasi isang taon pa lang po ako sa kanila.
Oo. Yes. Mm-mm.
So, kapag sa susunod na hindi pa po ako nakabalik, ako na po yung magbabayad ng ticket ko. So, nagsad nag-ano na lang po ako na bumalik na lang po kasi kahit kahit na mahirap po kasi mga bata, ako wala pong kasama doon.
Oo. Mm-mm.
Kaya ang sabi ko, sige balik na lang ako para kahit paano meron kaming pang-ano sa panggastos po ba, gano'n.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. Ilang taon na ang mga anak ninyo, Sarah Bell?
Bale twenty-four po, tas twenty-two, tapos sixteen.
Okay, so mga nag-aaral pa. Ma'am Catherine, baka pwede rin po na ma-push natin yung company para po mailabas nila yung copy ng C C T V.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Oo. Ah,
Ah, oo, sabihan ko na lang po sila, ma'am, regarding this sa ano.
sige. Oo.
Ah, Master Sergeant Mina, um, yung dun po sa sa police po ng ah, P N P, Marikina P N P po, nakip-, nagkaroon mo po ba tayo ng ah, coordination ah, regarding po sa pagbabacktrack po ng C C T V? Kasi ang sabi niyo po, eh, parang naputol na po yung opo, hanggang Marikina.
Hanggang Marikina.
So, um, continuous po ba ang investigation po ninyo ng Marikina P N P po patungkol dito?
Sa river siguro.
Ah, ma'am, ah, tuloy-tuloy po yung aming ah, pagpapalap at investigasyon po dyan. Ang totoo nga po niyan, naka-plus alarm na po. Hindi lang po sa Marikina na naka-alarma po yan. Sa buong ah, Pilipinas na po, naka, naka-plus alarm na missing na po siya, ma'am.
Ayun, okay.
Okay.
Sige po.
Opo.
Yung
Sige.
So, alam na po lahat ng...
pagbabacktrack lang po ba ng C C T V, uh, Sarge Mina, para po pagpunta namin po dyan, ah, kasama po yung reporter po ni Senator Raffy, yes, mailatag po natin ano, ah, sa pamilya po yung C C T V.
Buo yung ano, yung C C T V.
Opo, ma'am, opo. Ah, tutulungan po namin sila. Ah, antay po namin silang pumunta po rito at pumunta.
Sa ngayon, ah, ma'am, malaking tulong po ang C C T V ngayon, ma'am.
Oo.
Opo, so ipapalatag na po natin, ma'am, kung saan mang lupalop man po, no, ah, tutulong po tayo.
Kung hanggang saan na makikita yung kanyang motor. Mm-mm.
Yes, opo. So ngayon naman po, ipapa-pull out po natin sa Marikina P N P yung sa C C T V po. Ma'am, ah, ganun po ang gagawin po namin, ma'am, ha. Isisikapin po namin kasi ngayon, ma'am, Ah, dun po tayo kakapit, no, sa C C T V para mata- mamataan po natin
Mm.
Opo, opo.
kung saan po siya huling ah, lumiko or saan po siya huling nag-stop.
Opo. Mm.
Malaking tulong po sa atin yun, ma'am. Okay po?
Opo, opo, opo.
Sige po. Bibigyan po namin kayo ng feedback and ah, agad-agad po, ma'am, ah, babalitaan po namin, kaya agad-agad po namin itong papalakad po sa reporter
Update.
Opo.
po namin. Hindi nang naman po ito natatapos, ma'am, sa Wanted sa
Salamat po.
Mm.
Radyo. Ah, ito po ay ah, nilalakad pa po ng mga reporter po namin, ma'am, ha?
Opo.
Okay.
Salamat po, ma'am, at ah, magandang hapon po.
Sige, ingat po kayo dyan, Ma'am Sarabel, ha?
Opo. Maraming sala maraming salamat po.
Okay.
Maraming salamat po
Mm.
Apo.
sa inyo.